Hindi yun.
Yun yung
Oh, magandang tanghali po tayong lahat dyan. At kami po ay may pupuntahan po. At kami ay aga po namin pumula sa pagkakalaykay kanina dahil po may pupuntahan po kami na importante. Yan, baka po sakaling makakakuha ng ayuda.
Ayun, ayun ata yung grocery ba?
Oo, yan. Kahit sa grocery, okay na. Kahit hindi siya, ano, basta makakain.
Kaputi pala ng mukha ko, ano?
Yan, kasama ko pa si Tibergie, tsaka po ang kapatid ko. Yan. Ang ate maligaya yan sa Pasko.
Oh, kaputi pala ng mukha ko. Ano, Marina?
Magandang tanghali at kami maglalakad po. Ay, mahal din naman po ang pamasahe.
Ako nga, wala dalang pera. Hindi na biro.
Ang pamasahe pagka mahal. Lalakad na lang. Kasama ko pare, ang kapatid ko, tsaka po Ate Clarita. Ayan. Ah, kami po ay apat.
Sino
Apat po kami. Bukas po, may kuhanan na naman po. Hindi po ako kasali doon sa 3K. Oh no! Kung alin pa po yung wala, ay hindi pa po nakakakuha, hindi po napipili. <laughs> Ngayon po, mayroon daw pong ayuda po. Mga masaya na din po ako at baka po yun ay bigas o kaya grocery. Yan, at makakain din naman po yun sa bahay. Ayun talaga ang gustong gusto ko po ay bigas. <laughs> Kahit po walang ulam. <laughs> Basta po may bigas, okay na po yun. Kahit po kasi nasa ulam ni Ate Meriam, toyo, basta wala, wag pong mawawala ang bigas. Oy, may tugtog po at kaya po minuyot ko. <laughs> Yan, at kami po yung naglalakad na. Dito po kami dadaan sa bayan ko, mahal ko. Dito sa Elementary, sa school ng mga estudyante, mga doon, ikaw?
Elementary.
Doon. Sa Ayuda. Doon sa Santo. Ay, sa Santo, sa Tatlong Rebulto. Saan kayo? Ha? Saan kayo, Mama Sang?
Ano, sa ano yan, sa Maryland.
Sa Sorland.
Oo nga, doon nga kami.
Hindi ha.
Pabelyon kayo eh.
Tayo Pabilyon.
Oh.
Talaling, hindi kasali.
Saan ba kayo? Ano yung tuti ang ano nyo doon?
Kay ano yun? Kay Lerma Limbot yun.
Ngayon ba kayo doon?
Direct nga. Yung may mga text.
Ay, ako'y may text na doon eh. Noong ano, pero sa ano pa ako? Sa January pa nakalagay eh.
January pa rin naman ako eh.
Ha?
January pa.
January.
Ay kaya, ngayon kaya?
Oo.
Apakaaga niyo pala ah.
Tawagan mo si Reyna kung kailan siya.
Eh, hindi, ngayon mismo kayo tinawagan.
Nakaraan pa.
Ah.
Naka-SPC ng 22.
Apa, tinawagan din ako nung araw na yun eh. Tatay, nakadalawang tawag, nakadalawang ano sa akin. Meron text yun bago tinawagan uli ako. Sabi ni Talilang, hindi na daw aanin yun. Antay na lang daw yung ano.
Ayan.
Mainit naman dyan.
Yan mo dyan ka na. At ako eh, nag-vlog. Naglalakad po sila, oh. Yan, kami lakad-lakad. At sayang naman din po guys ang pamasahe. <laughs> Ang 20 po ay pambili ko na po yun ng tinapay. Yan, kahit po si Ate Meriam ay pagod sa pagkakalaykay, talaga po si Ate Meriam ay tiis pong maglakad. At nang ano po sa kanyang pamasahin 20. Yan, ako po guys po ay <clears throat> nag-ano muna po sa aking pagkakalaykay. Mamaya na uli po naman kami babalik doon guys. Yan. Pero lakad-lakad muna kami at oh, ate, may sasakyan na.
Marina, dili sa tabi.
Swerte si Ate Virgie, kasali pa rin bukas. Say, may grocery niya, may pera pa si Ate Virgie. Ano ba, Ate Virgie, kahit nakadalawang text na sa'yo o tawag, atay mo lang yung petsa ng iyong anak.
Oo, ako eh. Sa January 10 din naman ako eh.
Ah! Kaya si Ate Virgie, ayan po eh, balo na din niya, wala na din niyang asawa.
January.
Para din ng ate. Yan, tsaka si Ate Clarita, balo na din yan. Yan, ihanap niyo sila ng foreigner. <laughs>
Aba! Mga ihanap. Mga ihanap eh.
Ihanap niyo sila ng foreigner. <laughs>
Buti natuto ka dyan sa tent na yan, ano?
Ha?
Buti natuto ka.
Oo. Yan po, bagong gawa na school.
Ha?
School to na. Ang ganda ng school ngayon dito, oh, bagong gawa, guys. Ah, di ba? Ang ganda ng bagong school ngayon, guys.
May mga staff kayo. Ako din meron.
So, guys, malapit na po kami, guys.
Vlogger ah.
<laughs> Yun po si Kuya, oh. Titinda po siya ng sa.
Wala naman tourism dyan.
Yan po. Ay, school po uli ay ginagawa po yan, oh, di ba? School po din po guys po ang gagawin dyan. Kaya ngayon po guys po ay magaganda na po guys po dito ang school ngayon. Ito po ay school din yan, maganda.
Dati na mo, sina Robina, palibasa may mga motor, oh.
Yan guys, malapit-lapit na po kami, guys.
Eh, sa pabilyon pa tayo, malayo pa tayo.
Dami pong motor dito, oh.
Ako hindi pa nakakapamalengke.
Sa ganda sana kung ako kasali sa 3,000, oh.
Ha?
Ang ganda sana kung kasali ako sa 3,000 bukas. Ang alam ko, Sabado ngayon.
Biyernes lang.
Tita! Tayo da!
<clears throat> Pero ako gutom na.
Wala akong dalang pera. Hindi Nakalimutan ko magdala.
Gutom na ako. Gutom na si Meriam. Gutom na ako. Di ba rin pavilion?
Doon!
Ha?
Doon pa sa may Jandel Subdivision, sa may Jandel pa.
Ah, yung bayo ako gutom na.
Doon sa tatlong mobile to.
Siguro re ulam.
Hindi. Gusto ko kasing manalo din ng cream ang ibang team.
Ay.
Ano ka ba?
Gutom na ako. Eh, kain. Gutom na. Gutom na ako. Ate.
Yan, dalawa naman, napakahinhin.
Ay, pagod ako kaya ako eh danda maglakad. Nagkalayti pa ba naman ako?
Kahinhin ba ninyong dalawa? Ha? Kahinhin nyo lumakad.
Oo, ere eh. Alam mo, ere, mabagal talaga, ere.
Oo, ate.
Lulubogin ka. Ayun o, ang daming tao doon o. Ayun o.
Hindi na, marami na nag-abang.
Baka may pera din yan. May pera din yan, ha?
Ayun na ba?
Ang bangka. Ang ako.
Nasaan na sila?
Kala ko ba din eh?
Hindi nga, di. Ang ngayon ay kay Lerma.
Ay, mamimigay ba dyan? Mamimigay dyan? Kailan?
Ngayon, di ba?
Bakit?
Are naman yata pumunta dyan eh, kahit ang punta eh sa ano pa eh.
Oh, basta na, hindi ko pwede. Pag hindi ka naka-schedule, mapapahiya ka lang.
Oo. Pero tinawagan uli ako dyan.
O, ay, hintayin mo na lang.
Nakadalawang tawag na yan sa akin eh. Pwede yata pumunta dyan.
Ang sarap ng hangin na.
Ay, dyan ba? Dyan?
Oo.
Gutom na eh. Gutom na talaga ako eh. Dini, dini. Up! Up, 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 up!
Eh, video yan, te. Video yan.
Ang dami tao! <laughs> Oo. Ang dami tao. Andito na kami, guys. So, guys, hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. Bye-bye!